Bravo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyong pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Bravo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep Castillo.
Araw Pilipinas, muli nagbabalik si Mar Olete mula sa Batangas dahil naiintriga tayo dito sa kumakalat ngayon sa social media sa Batangas kaugnay dito sa batang-bata na kandidato, aspirant yata ito, no? Ang anak ni Senator Loren Legarda na si Leandro Legarda Leviste, no? Alamin natin kung anong mga ginagawa ngayon nitong aspirant na ito dyan sa lalawigan ng Batangas. Kasama natin si Mar Olete. Mar, magandang tanghali sa iyo muli. Go ahead.
Yes, magandang tanghali kasamang Nep. Ito ngang Lingkod Legarda Leviste ay putok na putok ito sa lalawigan ng Batangas, partikular dito sa District 1. At itong District 1 nito ay kung saan ito yung nakakasakop sa Tuy, Calaca, Calatagan, Nasugbu, Lian, at kasama rito itong bahagi ng Taal at Lemery, kasamang Nep.
Mhm. Mm.
Ito ngayon ang iniikot nitong batang-bata at aspirant congressman ng First District sapagkat itong kanyang ginagawang pag-ikot nito ay talagang masasabi nating gustong-gusto ng mga Batanggenyo dyan sa unang distrito sapagkat kada ikot nito eh napakarami nitong ipinamimigay na ayuda.
Mhm.
Nagbigay ang Lingkod Legarda Leviste muli ng tulong kasamang NEP dito sa mahigit na 1,200 na kababayan natin mula sa Barangay Baklas, Barangay Bagong Tubig ito at Barangay Balimbing, Barangay Bambang, Barangay Bisaya, Barangay Kahil, Barangay Kaluwangan, Barangay Kamastilisan, dito nga sa Calaca, Batangas.
Mhm. Mhm.
At isinama rin dito itong Barangay Kural ni Lopez, Barangay Lumbang na Matanda, Barangay Lumbang na Bata, Lumbang Kalsada, at marami pang barangay, hindi lamang itong mga nabanggit kong barangay, dito nga sa bahagi ng Calaca.
Mhm.
Tuloy-tuloy itong ginagawang ito na pag-ikot ng Lingkod Legarda Leviste na kung saan ay namimigay sila ng yero at iba pang mga pagkain na kung saan ay kasama rito yung food packs, bigas, at iba pang tulong cash financial sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Pero bago pa ito, dumating itong Bagyong Kristine kasamang NEP, ay talagang umiikot na itong batang-batang ito na lumalabang congressman ng District 1 ng Batangas.
Mm. Mm.
Kahit na hindi kasama o kasama itong kanyang inang si Senador Loren Legarda, ay umiikot itong batang-batang negosyante dito nga sa bayan ng Nasugbu, Lian, Calatagan, Tuwi, Balayan, Calaca, Lemery, Taal, na bitbit lagi itong kanyang mga food packs at bitbit din itong kanyang mga ayuda kung ano yung pangailangan ng mga bayan kasamang NEP.
Oo. Oo.
Mar, sinasabi mo na batang-bata itong si Leandro Legarda Leviste. Ilang taon na ba itong aspirant na ito?
Ayon sa ating panayam nitong kamakailan niyang pagpapaunlak ng press con ay nasa 32 lamang ito.
Mhm.
Kasamang NEP ang edad nitong si Leandro Legarda Leviste.
Mhm.
So
Oo.
Oo.
batang-bata pa ito na milyonaryo.
Kung hindi ako nagkakamali, anak nila ito ni former Batangas Governor Tony Leviste, ni asawa niya dati, no? Tama ba? Na si Senator Loren Legarda.
Oo, ito yon. At isa ito sa mahusay na negosyante at siya yung kauna-unahan dito nga sa Batangas at iba pang mga karatig rehiyon o maging sa buong bansa na nagtayo ng pinakamalawak na solar power farm na matatagpuan nga sa Calatagan, Batangas kasamang NEP.
Mhm. Mhm.
At meron sa Nueva Ecija at sa Tarlac ay sa ating pagtatanong sa batang-batang negosyante.
Ayan. Alright. Sige. Salamat sa iyong ulat, Mar Olete.
So yan ang ating ulat muli sa lalawigan ng Batangas. Ito si Mar Olete nag-uulat para sa Radyo Brabo Nationwide, Batangas.
Maraming salamat ulit, Mar Olete, sa iyong ulat kaugnay dito sa batang-bata na aspirant, no? Representative ng First District ng lalawigan ng Batangas. Itong si Leandro Legarda Leviste. Ito yung anak ni former Batangas Governor Tony Leviste at ganoon din itong si Senator Loren Legarda.
Brabo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyong pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Brabo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep Castillo.